C M N News. C M N Live Nationwide.
Nagwagi ang mayor ng Dupax del Norte bilang kongresista sa Lone District ng Nueva Vizcaya sa katatapos na Halalan twenty twenty-five. Sa Attorney Timothy Joseph Cayton mula sa Aksyon Demokratiko ay um, nagdiriwang ng kanyang ika-apat na apat uh, na taong kaarawan ngayong araw na to, May fifteen. At para sa kanya, isang uh, mabuting o magandang uh, regalo ang uh, pagkakapanalo niya sa nasabing pwesto. Nakuha nito ang one hundred thousand two hundred ninety-one votes o forty point two one percent mula sa bilang ng mga bumoto. Plano nitong magpatupad ng modernong liderato o gobyerno na siyang ipinatupad nito sa loob ng siyam na taon sa pagiging mayor sa bayan ng Dupax del Norte. Kilala si Mayor Cayton dahil sa pagpapatupad ng mga programa para sa kanyang mga kababayan sa nasabing bayan kung hi- saan hindi lamang ang mga pinakamahirap ang nababiyayaan kundi lahat ng mga residente ng nasabing bayan. Samantala, naipanalo naman para sa unang pagkakataon o unang termino ang incumbent governor at vice governor ng Nueva Vizcaya ang kanilang mga pwesto. Si Governor Jose Gambito at Vice Governor Eufemia Dacayo ay nakaupo sa kanilang pwesto sa nakalipas na dalawang taon dahil sa Law of Succession pagkatapos ng pagkamatay ni Governor Carlos Padilla. Nakuha ni Attorney Gambito sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas ang one hundred fifty-one thousand five hundred seventeen votes at tinalo nito ang uh, kasalukuyang congresswoman na si Luisa Cuaresma at isa pang independent candidate. Si Vice Governor Eufemia Dacayo naman mula sa Aksyon Demokratiko ay tinalo ang dalawang lalaking kalaban nito na may ninety-six thousand one hundred twenty-nine votes o forty percent ng mga botante ang pumabor sa kanya. Nangako ang tatlong mga opisyales na magtutulungan ang mga ito sa pagpapaganda ng probinsya ng Nueva Vizcaya. Anila, kakalimutan na ang politika pagkatapos ng eleksyon upang magpapatuloy ang kanilang magandang plano para sa probinsya. Mula sa D W R V C M N Nueva Vizcaya, ito si Wilma Angela Baliton para sa C M N Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
C M N Live Nationwide.